Kahit dun sa pangalawa, nagkaroon ka ng baby, tapos hindi nag-succeed yung relationship.
Ibang klaseng heartbreak naman yun. Kasi yung nangyari sa amin ni ex, we were together for almost 4 years. Umabot sa point na we lived together, walang nabuo. Tapos kung kailan nag-decide kami to really part ways, tsaka kami nabigyan ng regalo, which is si Uno.
Ah, nung nabuo siya, hiwalay na kayo.
Yes.
Paano nangyari?
Pwede yun.
Oh, wow!
Ano?
Talaga. Wow,
Paano?
Pwede yun.
based on experience. Pwede yon.
Pwede yun.
Kahit hiwalay na kayo, may mabubuo. Pwede, tara.
Sa akin ka nagtago, kuya.
Ang galing.
Hindi. Hindi pala pwede.
Paano sa inyo? Paano nangyari sa inyo?
Hindi, wala ko alam.
Wala.
Hindi, share mo yan. Papasok kita dito.
Hindi. Hindi.
Bawal na siya dyan.
Wag.
Happily married na siya.
Wag. Wag.
Grabe yung ano eh. Kasi parang first-hand experience talaga yung reaction niya.
Hindi.
Oh, di, pwede yon.
Pwede, pwede yun.
So, paano?
Marami ako narinig na kwentong ganun.
Rock on. Oo. Narinig lang.
Ah, based on ano.
Hindi, pero di ba in reality, gano'n naman talaga eh. Pag naghiwalay ang isang couple, hindi naman talaga total, hindi nyo pa kayang totally humiwalay eh. Magkikita at magkikita pa rin kayo.
May one more chance.
At saka minsan, naghiwalay kayo, nag-away kayo. Minsan yung matinding away, pag bumalik o nagkita, minsan pinapatch up nila yung issue sa pamamagitan ng
Yes.
Oo.
Yun.
Oo.
Oo.
basta, ayoko.
Yun. Yan.
<laughs> Oo, basta umaabot sila sa isang maaksyong handog ng Regal Films.
Wow, oo.
Ano title?
Oo.
Action.
Ha?
Action,
Wag na!
Title?
action drama.
Aramina sa pelikulang Sagad sa Init, di ba?
Sagad sa...
May pelikulang gano'n si Aramina dati. Aramina sa pelikulang Sagad sa Init.
Sagad sa init.
Gano'n. So, ayun. So, kung kailan wala na kayo. Ang hirap din nun, ah.
Mahirap yun. And it's, being a single mom, it's really a choice. Definitely when I was pregnant, talagang kinonsider ko na, syempre, to work things out with him. Kasi usually, syempre yan ang payo, di ba, ng magulang na i-work out nyo kasi, oo, tsaka syempre, kawawa naman yung baby.
Oo. O ikasal na.
Pero narealize ko na, I think mas kawawa yung bata kung ididiretso namin yung relationship na proven and tested na hindi naman talaga mag-work out. Dahil lalaki yung bata with issues na makikita niyang nag-aaway lagi, hindi nagkakasundo.
Yeah.
I think pinili ko yung path na di bale nang hindi kami together, pero lalaki si Uno ng love namin siya. Sabi ko, we don't have to get back together para lang maramdaman ni Uno na love natin siya.
Mm-mm. Yan yung ano, yan yung mga inilalaban ng mga ibang pro-divorce eh. 'Di ba?
Hindi naman yung divorce ang nakasira sa relasyon, ang nakasira at makakasira sa relasyon namin. Sira talaga yung relasyon at hindi na siya magagawa. 'Di ba?
Yes.
Pero dahil ayaw nyo kaming bigyan ng divorce, hindi kami makatakas sa relasyon na yon, 'di ba? Hindi namin, hindi, the relationship cannot be fixed anymore. But we can fix ourselves. But we cannot fix ourselves dahil nakakulong kami doon, hindi kami makalaya. Yun ang ibang isa sa mga maraming argumento ng mga pro-divorce na ano. So, we are hoping na... How are you now? Okay ka naman, na single ka, na...
Yes, I have to say, being a single mom, it's really challenging. Kasi,
Ang ganda ng pagkakasabi mo doon. Paano ulit yun? <laughs> Ang ganda, di ba?
<laughs> May
Pang-commercial!
Parang gusto ko siyang marinig sa isang podcast bago ko matulog.
pagkabitaw eh. Yes.
Paano yun?
Oo. Ang sosyal.
Yung I have to say, chu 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 Chenelyn.
yeah, I have to say, okay.
Ulit tayo kasi tahimik doon. 1, 2, 3, go.
Yeah, I have to say, being a single mom really is really challenging.
Diba? Parang barkada mo si Siri nung sinabi mo yun. Parang si Siri yung kausap
Kasi, Meme,
Oo.
niya.
kasi nung high school ako,
Si Alexa. Si Alexa, ganyan. Tapos Ilacad ang apelido.
Parang pinsan.
Si Alexa Ilacad, ganyan.
<laughs> Parang pinsan niya yung...
Meme, kasi nung high school ako, I'm a voice actor.
Ah, talaga?
Yes. At talagang nagboboses ako sa mga TVC.
Oh.
Oh, ikaw ba yung sa Waze?
O di congrats, apakayabang mo para ipamukha sa amin yan. Una-una, porket hindi kami nag-high school.
<laughs> Hindi kasi...
Well-modulated ang kanyang boses.
Pero, sabihin mo, di ba, sabihin mo magaling ako kumanta.
Thank you.
Oo.
Magaling akong kumanta.
Kaya,
Naka-voice. Kaya nandito ako ngayon. Ganyan.
pwede ka pala sa Waze, no?
<laughs>
Huwag dyan. May Miss K dyan. Kumanan ka.
Nan ka?
May mistake ka.
Bigla kang lumiko dahil may nag-iinuman dyan. <laughs> So it's very challenging, but then again,
Very, very. Kasi, isipin mo, pregnant na ako. Pero yung mindset ko, I'm already a single mom. I'm already a single parent.
Grabe, so parang heartbroken ka, no?
Very. Kasi hindi ako pwedeng humingi eh.
And you were pregnant.
Hindi ko pwedeng i-demand yung there would be someone who would really support me and make me feel that, you know, may mag-aalaga sa akin. Yung support from family, of course. As in, laking respeto ko sa family ko kasi talagang never nila akong pinaramdam talaga nila sa akin na hindi ako nag-iisa. Pero syempre, di ba, hahanap-hanapin mo yun eh, yung talagang merong nandyan para sa'yo.
Iba yung love na nakukuha mo sa family, iba rin yung love na nakukuha mo sa romance, sa
Yes.
Of course.
pag-ibig ng isang tao na maliban sa pamilya mo. Nung time na yun, hinarap mo din ba yung lalaki o hindi na?
Hindi na rin nakapag-usap, pero siya na lang hindi <laughs> ko na tinext.
Di mo rin tinext?
Malaki, hindi ko na tinext kasi Kumbaga nagkwento na siya eh. Kumbaga parang ano yung naging problema nila.
Anong damdamin mo nung nalaman mo yun na,
Parang sabi ko, yan na nga ba sinasabi ko eh. Kasi nung bago siya pumasok dun sa kay second, eh, sabi ko, yan ka na naman. Sabi ko, sigurado ka na ba dyan? Kumbaga parang, ito na naman tayo. Kumbaga, syempre, nanggaling na siya dun sa first, saktan siya, yung pain na naranasan niya, yung mga advices na binigay ko sa kanya, tapos ito na naman. Tapos yun, sabi nga niya na hindi na nga mag-work daw sila together. Then, yun naman, so sa akin na lang sabi ko, basta, ayun na, dapat okay sila with Uno dun sa baby niya.
okay.
Because we are co-parenting right now.
Good, at least, di ba?
Importante.
Oo, good luck sa inyong co-parenting.
Yes. Salamat.